May kahalintulad din ang tanong ni Senador Sotto na kung ang isang tao ang umapila sa batas ng Diyos na ibinigay sa mundo, nagsusumamong ng reconsiderasyon.
The Supreme Court decision, Mister President, although immediately executory, is not yet final. Thus, uh, appealable. Nagtatanong kung naka-apela na ba tayo nagmamadali? Ay dismiss ito sa atin.
Ang
Diyos ay nagbibigay ng muling reconsiderasyon sa mga kababaihan, at ang talatang ito ay isang makapangyarihang sandali sa kasaysayan ng Bibliya kung saan ang katarungan ay ipinaabot sa mga anak na babae sa konteksto ng mana. Ang senaryo, Mga Bilang Kapitulo twenty-seven, versikulo uno hanggang onse. Ang mga anak na babae ni Zelofehad, Mahla, Noe, Hogla, Milcah, at Tirzah ay lumapit kay Moises, Eleazar na saserdote, at mga pinuno na nagsasabi,
Namatay ang aming ama sa ilang at wala siyang anak na lalaki. Bakit mawawala ang pangalan ng aming ama sa kanyang angkan dahil wala siyang anak?
Bigyan mo kami ng ari-arian kasama ng mga kamag-anak ng aming ama.
Ito ay matapang at hindi karaniwan dahil ang mga batas sa mana noong panahong iyon ay nakasentro sa lalaki. Karaniwang hindi nagmamana ng ari-arian ang mga babae. Ang tugon ng Diyos. Dinala ni Moises ang kanilang kaso sa harap ng Panginoon at sinabi ng Panginoon, "Ang mga anak na babae ni Zelofehad ay tama. Dapat mong bigyan sila ng pag-aari bilang mana sa gitna ng mga kamag-anak ng kanilang ama at ibigay mo sa kanila ang mana ng kanilang ama."
Ano ang implikasyon nito? Una, nakikinig ang Diyos na ang kawalang katarungan ay dinala sa harap niya. Ikalawa, pinagtitibay ng Diyos ang pakiusap ng mga tao kapag nagtanong sila ng tama. Ikatlo, inaayos ng Diyos ang batas upang ipakita ang pagiging patas. Nag-utos siya ng bagong batas na nagpapahintulot sa mga anak na babae na magmana kung walang mga anak na lalaki. Ito ay isang mahalagang kaso sa banal na katarungan na nagpapakita na ang tradisyon ay hindi pumapaibabaw sa katwiran. Pagninilay. Tunay na ito ay muling pagbigay ng reconsideration, ngunit hindi dahil binago ng Diyos ang kanyang kalikasan. Sa halip, ipinapakita nito na ang katarungan ng Diyos ay buhay at tumutugon, lalo na kapag nilapitan ng may katapangan, katotohanan, at katwiran.